Uh, good morning, good morning sa ating lahat dyan, mga O F W. Lalo lalo na sa mga ibang bansa dyan. Good morning, good morning. At uh, panibagong araw na naman. Panibagong buhay. So, uh, dito naman tayo sa bahay ng boss at tuloy pa rin ang pagpagawa natin ng poso. Papakita ko sa inyo mamaya. Malapit na matapos yan, mga ka-secret. Mga secret. Ano? Uh, ang walog. So, ayan, mga secret. May pagtiyam pa. Wala yung isa lang. Isa lang. Yung laki ng tubo ng nano namin, di kwatro, babaw namin. Yan. So, yan. Ginagawa. Puro mga kaming mga gumagawa. So, kulay blue na. Oh! Kaway-kaway ka dyan. Kaway-kaway. <laughs> Ay, kaway, kaway, kaway. Yan yung mga gumagawa. Ay, secret. <laughs> Hmm, pangsiyam na yan. Pangsiyam na yan, kuya. Ano? Pangsiyam na? Pangsiyam? So, hintay kami ng tubig. Yan po mga secret. Oh. Yan. Yung sampu na yan, last na yan, mga secret. Last na. Hmm. Ah. Pang-sampu na yan. Yan. Yan, mga secret. Sana, tapos iano pa yan, lalakihan pa. Lalakihan pa yan. So, sana mga isang linggo ngayon, tapos na yan.
Yan na yung ano. Lakas sa tubig. Ika nga eh, pagka gumawa ka ng tubig, kailangan mo rin tubig. Eh, at maganda na daw yung tubig dyan mga kasikret. Nagkukulay-kulay blue na siya. Si Tatang nakahubad na pumipihit ng bakal. So, yan. Nilalakyan na. Anong tawag dyan pag nilakyan? Anong tawag doon? Primer. Oh, yan, nilalakyan na. Yung, uy, plastic. Lalagyan nila ng ganito. Yan yung papasok. Diba? Yan yung papasok.
Oh.
Pero, yan ang tubo na. Pang, pangalawa na, no? Pangalawa na. Ano, pangalawang tubo na, mga secret. Yan. Yan yung pambato namin, no? Kita mo. Lakas.
Pambato kan.
Oo. <laughs> Pambato yan.
Pambato tuloy.
<laughs> Yan. Ika nga, small but terrible. <laughs> Ah. So, malapit na yan. Ang baon niyan eh, lilima lang, ano? Lilima lang. Lilima lang. Kaya yan, para maibaon na yung ano, yung lima. Na malaking tubo. Ganito kalaki, mga kasikret. Yan. So, abang-abangan.